Bakit hindi tayo gusto ng Diyos mabalisa? Sa unang Pedro singko siyete,
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.
yun ang sikreto, kapatid. Kaya ka makakapagtiwala sa Diyos sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. May malasakit ang Diyos sa nagtitiwala sa Kanya. May malasakit ang Diyos sa sumusunod sa Kanya. Parang yung isang magulang, ano, may malasakit sa kanyang anak yun eh. Hindi man naiisip ng anak, iniisip ng magulang eh. Pagmamalasakit mo sa mga anak mo, sa mga apo mo, sa mga mahal mo sa buhay, ayaw mo ngang madapuan man lang ng langaw eh. Pagka inaalagaan mo yung minamalasakit mong maliit na bata, ayaw mo man lang na iwan ng mag-isa kasi minamalasakit mo. Eh gaano na ba ang magagawa mo? Eh tao ka lang naman, meron kang hindi nakikita. Eh pag ang Diyos ang nagmalasakit, aba walang makakalusot doon. Walang demonyo na makakahipo man lang sa'yo pagka ipinagmamalasakit ka ng Diyos. Eh pagka sa Diyos ang tiwala mo, hindi ka matatakot. Kahit sino pang mangkukulam ang kumulam sa'yo, kahit ano pang mga manggagaway ang gumaway sa'yo. Meron dyan, takot na takot mabalis, takot na takot makulam. Talaga may mangkukulam eh. Nasa Biblia yon, kapatid. Napakaraming mga ganyang mga masasamang tao na nasa ilalim ng kapangyarihan ng demonyo. Mga mangkukulam, manggagaway, no, mambabarang. Yung mga yan, nakakapirwisyo talaga sa kapwa yan pag wala kang proteksyon ng Diyos. Basahin natin ang Apokalipsis Kapitulo twenty-one, versikulo eight.
Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway.
Yung salitang manggagaway dyan, mangkukulam yun. Manggagaway. Meron talagang isang talata na nakalagay mismo talaga mangkukulam. <laughs> twenty twenty-seven ng Levitico.
Ang isang lalaki rin naman o kaya'y ang isang babae na inaalihan ng masamang espiritu o mangkukulam ay papatayin na walang pagsala. Sila'y babatuhin ng mga bato, mabububo ang kanilang dugo sa kanila.
Sa Israel nung una, pag meron silang nakitang mangkukulam, na inaalihan ng masamang espiritu, ipinababato yon hanggang sa mamatay. Kaya talagang reality yan sa buhay, may mangkukulam talaga. Kaya yung mga nangungulam, di ka rin matatakot doon. Yung mga manggagaway, mambabarang, mambabalis, yan meron talaga niyan sa mundo. Kasi may masasamang espiritu. Yun ang bumabalisa sa tao, naglalagay ng takot. Pero kung meron kang tiwala doon sa Diyos, huwag kang mag-alala. Sumunod ka lang sa Diyos.
Thank you for watching. Don't forget to R L S, react, like, and share.